Alam nyo ba kung paano gumawa ng calcium rich fertilizer gamit po yung balat ng itlog at yung mga shells? Hello mga ka-agri! In this video, gagawa po tayo ng dalawang klase ng calcium rich fertilizer, yung calcium phosphate tsaka calcium carbonate. Coming up. Unahin po natin yung calcium phosphate. Ang kailangan lang po natin dito yung balat ng itlog, pati sukang tuba. Ang pwede pa natin pagkunan ng calcium ay yung mga buto ng hayop tulad ng sa manok, sa baka, tsaka sa baboy. So pwede natin siyang ilaga muna para maalis po yung laman, tapos ibibilad natin, saka natin siya iihawin. Pero dito sa balat ng itlog, ang gagawin natin, isasangag po natin hanggang sa maging golden brown, saka natin ihahalo yung sukang tuba. Kung wala po kayong makuhang sukang tuba, ang pwede pa natin gamitin yung mga fruit vinegar. Huwag po tayo gagamit ng mga suka na chemical tulad ng mga nabibili sa tindahan, yung mga white vinegar. Huwag po yun. Kailangan natural po na suka yung gagamitin natin. Kasi po yung mga ganong klaseng suka ay gawa sa chemical. So pwedeng makasira sa ating mga tanim. So gagamitin na natin yung mga natural at mga organic na vinegar. Unang gagawin natin, dudurugin po natin itong mga balat ng itlog ng maliliit para mas ma-extract po natin yung mga nutrients. Pwede natin siya hugasan kung may mga natitirang residue ng itlog. Pwede rin po natin siya i-air dry para matuyo. Ayan. Pero mawala naman po yung salmonella dyan kasi sasangagin pa natin itong mga balat ng itlog. Isasangag na po natin yung balat ng itlog. Kailangan maging golden brown po siya. So, pwede rin natin siya durugin habang sinasangag. Ano ba yung benefits ng calcium phosphate? Dito po sa calcium phosphate, basically, meron siyang source ng calcium. Yung calcium nakakatulong po para patibayin yung ating tanim. Kasi po sa lahat ng element, itong calcium lang yung may kakayahan na mag-penetrate hanggang sa cellular level. Kumakapal po yung cell wall ng tanim kaya matibay po siya, hindi siya basta-basta nagkakasakit. Nakakatulong po yung calcium para hindi basta-basta malaglag yung mga bunga ng ating tanim, pati po yung mga bulaklak. Tapos nakakatulong din po ito para ma-prevent yung blossom end rot sa mga kamatis, yung mga bunga na may parang paso ng sigarilyo. Yan yung isang disease ng mga kamatis. Hindi lang po kamatis, pati yung mga sili, nagkakaroon po yan ng parang paso ng sigarilyo. Ang nangyayari po kasi doon, manipis yung balat, kaya pinapasok ng tubig, kaya nasisira, nabubulok. So itong calcium nakakatulong para kumapal yung balat ng mga bunga.
Nakakatulong din po yung calcium para maiwasan natin yung pagkulubot ng mga talbos ng ating mga tanim. Tapos itong calcium phosphate, meron po siyang phosphorus. Nakakatulong po yun para sa fruit setting, pati sa root development ng ating mga tanim. So tanong, bakit ba kailangan pa nating isangag itong mga balat ng itlog? So kailangan natin siyang isangag para hindi lang po calcium yung makuha natin, may makuha rin tayong carbon na very essential element na kailangan ng mga halaman. Tapos mas madali pong ma-breakdown yung mga nutrients, mas madali siyang ma-extract, makukuha po natin sa pamamagitan po ng pag-ferment natin kasama ng vinegar. Kung yung ginamit nyo po ay yung mga buto ng hayop, so yun, kailangan natin siyang ilaga muna para maalis yung mga laman, tapos ibibilad natin para matuyo, saka natin siya iihawin. Then pagka naihaw na, saka natin siya ibababad sa suka. Pero kung balat ng itlog, kailangan natin siya isangag hanggang sa maging golden brown. Tanong, bakit hindi na lang natin gamitin yung balat ng itlog na diretsong ina-apply dyan sa ating mga tanim? Tulad ng paglalagay ng mga balat ng itlog sa orchids. Kung makita nyo po yung mga nag-aalaga ng mga orchids, may nilalagay silang mga balat ng itlog. Ang problema po doon, yung itong balat ng itlog ay slow release fertilizer. Ibig sabihin, hindi po natin basta-basta makukuha yung calcium. Matagal niya pong mai-release, kailangan niya pang ma-decompose sa kanya magagamit. So kung may problema yung tanim ninyo, merong mga blossom end rot, hindi po natin siya agad masusolusyonan kasi nga slow release fertilizer siya. Pero kung ipoprocess natin at gagawin natin calcium phosphate, masusolusyonan natin yung mga problema, yung mga calcium deficiencies. Pwede rin po natin siya pulbusin. I-blender nyo itong balat ng itlog tapos ibudbud nyo sa inyong mga tanim. Pwede rin po yun. Kaya lang medyo matagal pa rin yung pag-release ng calcium. Pero mas mabilis siya kaysa buo-buo po yung balat ng itlog. Durug-durugin pa natin para mas maganda pagka binabad na natin sa suka. Yan. Kulay brown na. Okay. Pwede na natin siyang alisin sa apoy. Tapos palalamigin po natin. So habang pinapalamig po natin, simulan na rin natin yung paggawa ng calcium carbonate. So ngayon mag-iihaw naman tayo ng shells ng tahong. Yung tahong maganda gamitin kasi mabilis po siyang mapulbos. Tapos maganda rin siyang source ng calcium carbonate. So ihawin lang natin siya. Ito mas madali siyang magamit.
Ano naman yung benefits ng calcium carbonate? So basically, source din siya ng calcium. Same din yung kanyang benefits. Nakakatulong siya para patibayin yung tanim, patibayin yung kapit ng mga bulaklak, ng mga bunga, tapos maiwasan din yung pagkulot ng mga talbos. Ang maganda po dito sa calcium carbonate, nakakatulong siya na pagandahin yung ating lupa kasi tumataas po yung pH level. Kapag ka-acidic po yung lupa, ang tendency po niyan, hindi mabitawan ng lupa yung nutrients, lalo na po yung mga macronutrients, yung nitrogen, phosphorus, and potassium. Hindi po yan makukuha ng halaman dyan sa lupa. So kailangan po tumaas yung pH level saka maa-access ng mga halaman. So sa pamamagitan po ng pag-apply ng calcium carbonate, tataas yung pH level, makukuha na ng mga halaman yung mga nutrients na nasa lupa. Ang maganda po dito sa pag-ihaw natin ng shells, mas mabilis po natin ito magagamit, hindi na natin kailangan pa i-ferment. After natin maihaw, palalamigin, tapos pupulbusin natin, then pwede na siyang i-apply sa ating mga halaman. Ibubudbud lang po natin sa lupa para mag-provide po ng calcium tsaka ng carbon dyan sa ating mga lupa. Pwede po kayong gumamit ng ibang mga shells, pero ito po yung pinakamalambot. Pagka naihaw, sobrang dali niya pong durugin, sobrang dali niyang pulbusin compared sa ibang mga shells. Makakapal po kasi yun. Ito, sakto lang. Ayan, halos madurog na after maihaw lang ng ilang minuto. After nyo maihaw, idiretso nyo na po sa tela. Kasi kapag ka dinikdik natin siya sa semento lang or sa matigas na bagay or sa kahoy, mahirapan po kayong ipunin yung mga pulbos. So mas maganda kung ilalagay nyo po siya sa tela para dyan nyo na po siya pipinuhin. After po natin maihaw lahat ng mga tahong, yan, pwede na natin siyang pulbusin. So sa damit natin siya nilagay para mas madali siyang maipon at madurog. Sarado nyo lang po yung tela. Tapos gamit po kayo ng martilyo para madurog po natin yung inihaw natin na shells. Ayan, durog na. So ingat lang po kayo pag gumagamit kayo nito. Baka mapaso or matalsikan po kayo ng mga dinurog na mga shells. Mas maganda kung gagamit kayo ng mga protective equipment, ng goggles, ng face mask, para hindi nyo po malanghap yung mga pulbos pagka dinudurog nyo yung mga shells. Yan.
Ito ready to use na. Mamaya pagka lumamig, pwede na natin siya ibudbud sa ating mga tanim. Yan, pulbos na. May mga buo-buo pa, pero pwede na po yan. So habang pinapalamig natin ito, balik tayo doon sa ating calcium phosphate. So kukuha tayo ng sinangag na balat ng itlog, tapos ilalagay na natin dito sa ating vinegar. Ang sukat po nito, 1 part ng balat ng itlog na sinangag sa 9 parts po ng suka. So gagamitin natin ay panimbang, titimbangin nyo na lang po kung gaano karami. For example, 50 grams ng balat ng itlog, dapat 450 grams din ng suka. So, yan. So ilalagay na po natin. Makikita nyo po magkakaroon siya ng chemical reaction. Bubula yung ating ginagawang calcium phosphate. Kakaroon na siya ng reaction, nagbabubbles. So ipo-ferment po natin ito sa loob ng 30 days. So tatakpan natin, tapos ilalagay natin sa lugar na madilim at tuyo para i-ferment. So nakita niyo po, bubula na, nagkakaroon siya ng bubbles. So yan. So nagsisimula na pong ma-extract yung mga nutrients galing po dun sa ating balat ng itlog. Yan. Okay, so tatakpan natin once na nag-stop na yung pagbabubbles, then itatago na natin for fermentation. Then sa paggamit po nito, same lang din with other concoction, 20 ml per liter of water. Pwede natin ipagsama-sama na lahat ng mga concoction pag nag-apply tayo para isang application lang, mas madali para sa atin. Then yung pag-apply niya, early morning and late afternoon, twice a week po natin ibibigay itong calcium phosphate. Malamig na yung ating calcium carbonate. Pwede na natin i-apply sa ating mga tanim. Ibudbud nyo lang po sa lupa para mag-provide siya ng calcium at ma-increase niya po yung pH level para mas ma-absorb ng halaman yung mga nutrients na available dyan sa lupa. So ang pag-apply po nito, mga once every 2 weeks or twice a month, yung pag-apply po natin ng calcium carbonate. Parang tumutulong siya para i-correct yung pH level ng ating lupa. Ibudbud lang po natin sa lupa, sa ating mga tanim.
Dito sa mga sili, sa mga kamatis. Kung may mga sobra na eggshells, pwede natin ihalo sa ating swamp fertilizer. Yan. Kung meron pang mga sobra rin na calcium carbonate, ihalo din natin dito sa ating swamp fertilizer. Follow us for more farming tips.